Maray na udto, mga idol. Yon. Magiris kita ning ginisang halo-halo na gulay. Iyo man sana. Basta iyo na yan. Hinalo-halo na gulay. <laughs> Siram kaiyan. Ginisa. Yon, hugasan ko na muna, mga idol. Mikos-mikos na. Yan. Ilaag ko na sa kawali para maglumoy. Tapos, yon. Lagay na kita ning kawali. Laganan ta ning lana ta para, yon, laganan ta ning sibuyas. Yon, takupan ta muna para maglumoy. Pagkatapos yan, mga idol, nilagan na ng paminta, oyster sauce, tapos ano pa, yan, bitsin, tapos Knorr cubes, tapos itig-ano tang sibuyas na ginisa. Nilaag ta na yon. Minikos-mikos na, mga idol. Ay, antang siram na yan. Grabe. <laughs> Ito, tapos na, mga idol. Ilaag ta na sa tasa. Ta nagugutom na baga ako. Maalas 12 na. Isiram sana kapag luto kang mga Bicolanong Bicolana. Hali sa Bicol, mga idol. Siram sana. Pag sinabing Bicol, masiram ang mga ito. Pero mas masiram ako, mga idol.
<laughs> Gago!
Nye, mga idol. Ta mari na, mga idol, makakan na. Yung. Oy. Yummy, mga idol. Yo, alright. Yo. May papuso pa. Wow. Mari na, mga idol, ta magkakan. Makakan, mga idol. Iwas gutom, iwas palipas sa gutom, mga idol. Yo, mari na, mga idol, makan. Ingat kamo gabos. God bless you all. Bye-bye, mga idol.